Dumating na si Donny sa Canada. True nga ang pagsunod niya. Lubos kaming nagpapasalamat sa kabaitan taglay ng aktor. Hindi rason ang hectic schedule. Lahat gagawin para lang makasama si Belle Mariano. Sino ba naman kasi ang hindi malulungkot sa post ni Miss Darla sa social media? Mag-isa lang si Belle na nakaupo habang ang mga kasama nag-e-enjoy. Kahit tayo hindi sanay na makita na mag-isa siya. What more pa kaya si Belle na palagi niyang kasama tuwing may ASAP tour. First time nga lang nagbiyahe na hindi sila magkasama, kaya nakakalungkot. Gayunpaman, naiintindihan natin ang sitwasyon. Kailangan talaga minsan nagsasakripisyo para na rin sa ating goal o nila na tinatahak. Sobrang matured para pagdaanan yung ganitong sitwasyon. Para sa future, para sa mas ikakaganda ng career. Thank you talaga din kay Donny Pangilinan, kahit sobrang busy, present sa ASAP Tour. Hindi lang sigurado kung may aabangan tayong performance sa kanya mamayang gabi. Ang alam lang kasi ng marami, nagmamadali pumunta sa Canada para lang mapanood ang performance ni Belle at makasama ito. Ayon pa sa isang komento, ayan ba yung sinasabi ng mga bashers na matagal nang buwag ang DonBelle? Dahil din sa mga ayuda, mas lalo silang tumatag. Lahat gagawin ni Donny para lang kay Belle. Makasama lang at mapasaya. Spread love na lang guys, don't hate. Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.